Po akong package. Eh, hindi ko po alam kung sino nagpadala pero wala naman ako inaasahang padala, guys. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video guys, meron po akong ina hindi inaasahang package na dumating po ang galing po ng J R S. At ito po guys, nakita niyo po, ayan. Diyan po. Hindi ko po alam kung anong ibig sabihin to, pero hindi ko po kilala yung tao. Ang pangalan niya po ay Francis George Maambong. Ayan, taga ano po siya, Panabo City. Pero hindi ko talaga po siya kilala guys, promise. Pero i-check ko po kung anong ibig sabihin laman nito guys. Kaya samahan nyo ako guys. Alright, lagay natin dito. Buksan natin. Grabe, ano kaya to? Hindi ko talaga alam kung anong ibig... Hindi ko alam kung sino kaya nagbigay nito. Si Francis George. Sino ang Francis George? Pero nakapangalan sa akin. Dali lang, lagyan natin ng mic. Ayan guys, i-check natin kung anong laman kaya nito. Pero di ko talaga kilala kung sino ang nagpadala. Tignan natin. Grabe. Ano kaya to? Hindi ko inaasahan na may darating na ganito. Hello guys, eto na po. Bali, naalala ko na kung sino nagpadala sa akin. Si ano pala to, si Ma'am Kring Ramos. Ma'am Kring Ramos, shout out po sa iyo Kring Ramos from Japan. Ayan, kilala ko na kung sino po yung nagpadala nito guys. Kasi yung friend po niya ay uh, galing Japan. Ngayon, umuwi siya ng Pilipinas. Dahil nagpadala po siya ng mga branded na cup noodles from Japan guys. Ito po siya. Kung nakikita nyo po, ah, uh, marami po sila. Hindi ko lang kung ilang piraso. Pero madami po siya. Ayan po. Ayan. Okay. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Kring Ramos sa binigay niya from galing Japan. Shout out po sa iyo. Maraming maraming salamat kay Kring Ramos. Okay, thank you so much kay Kring Ramos. At uh, yun nga po, galing kay Kring Ramos, ulitin ko kay Kring Ramos. Maraming salamat po, Mada, uh, Ma'am Kring Ramos. Ayan, see you soon. Alam ko, uwi ka ng Pilipinas. Maraming maraming salamat, maraming salamat kay Ma'am Kring Ramos. Ayan, binigay niya po guys, siyempre, mamimigay din tayo guys sa mga ano natin. Siyempre, bibigyan natin sila. Okay? From Kring Ramos, salamat po Ma'am Kring Ramos sa iyong bigay na cup noodles. Siyempre, ah, uh, kasi first time din makakakain ng ganito. Ayan, thank you, thank you, thank you, Ma'am Kring Ramos. At uh, sa, sa lahat po ng mga nandyan guys, i-follow nyo po at eh, i-follow nyo po si Ma'am Kring Ramos. Okay, maraming salamat Ma'am Kring Ramos for your blessing and God bless you. Bye-bye.
At syempre, at uh, binigyan tayo ng uh, konting grasya. Syempre, pamimigay din natin to sa ating uh, kapitbahay. Walang iba kundi si Sen Kabilbil. Ayan, si Sen Kabilbil po, ang aking tita. Kung nakikita niyo po, yan po yung si Sen Paluga. At binigyan na po natin ng isang cup noodles. Ayan, nagpapasalamat po daw siya kay Ma'am Kring Ramos. Thank you so much, Ma'am Kring Ramos, for your blessing na binigay mo sa akin. At syempre, bibigay ko din. At bibigay ko din to sa aking kapatid. Ayan po yung aking kapatid na binigay ko na rin sa kanya, yung cup noodles dyan. Okay? At syempre, hindi mawawala at bibigyan ko rin si Tito Oka. Ayan, tito ko na si Tito Oka guys. Uh, nandyan na po, makikita nyo po dyan at pinamigay ko talaga. Para kahit, kahit papaano, pamigay natin kahit papaano, di ba? Makatulong tayo. At, at syempre, binigay din at bibigay ko din. Babalik mo din yung blessing na binigay sa'yo para mas maraming blessing na darating sa ating lahat. Okay? Ayan po, sana po uh, sa lahat po ng mga nandito, uh, sa mga nanonood, thank you for watching guys. At syempre, maraming maraming salamat kay Ma'am uh, Kring Ramos from Japan. Thank you. Bye-bye and God bless you all. Ito po ulit si Edward Lacsina, kapogi ng Tarlac City.